Pasok na tayo dito mga idol. Ah, uh, sinasabi nilang uh, sa hallway na uh, maalamat daw ito na kwento na dati. Ito, ang dilim oh, di ba? Dilim. So, sabi nila, sa kwento-kwento, meron daw ditong ano, ah, pagpapakitang multo dati. Meron daw bata na nakasilip sa bintana. Tapos, meron pang meron pa daw ano dito, tawag dito, yung babaeng nakabilo. So, oo nga, madilim. Napakadilim nito. Ito yung papasok sa duty ko pagka ganito, madaling araw. Pumapasok na ako dito. Dito ako dumadaan. Yung sa kwento-kwento nila, talagang mayroon daw talaga yan dito. Kasi marami nang nagsabi sa akin na ito talaga, may mga multo-multo daw dito dati, nagpapakita yung mga nanggagaya ng mukha. Sabi nila, matagal na daw yan dito, kaso lang, siyempre, nasanay na lang din sila sa sinasabi nilang may multo. Pero ako, pag na, nasa duty ako sa gabi, hindi naman ako natatakot kasi hindi naman ako dito nagtatambay. Umiikot ako sa likod. Ayan o, nakikita niyo. Sobrang dilim ng hallway na to papunta papasok. Nakakatakot talaga yan dito. Tagal ko rin dito mag ano, halos magtatatlong taon ako rito. Marami akong nararamdaman. Dati nga yung sa kaibigan ko, sa hinila sa paa, hinawakan mismo sa paa. Oo, totoo yun. Ah, sabi niya nga, doon daw nagmula sa hagdan, hinawakan yung binti niya. Tapos yung sinasabi nilang may mga bata na tumatakbo. O, totoo naman yun kasi one time na naglabas na kami sa trabaho, tapos nag-clearing kami. Bago kami maglabas, nagmamap yung mga janitor namin. Nung umaga na nag-clearing kami, may apak ng bata nakapaa. Wala namang pumapasok sa loob ng building na nakapaa. So, sabi nga nila talaga, matagal na daw nangyayari yan. Minsan sabi nila may, may babaeng nakabelo, parang ganun. At ay yung naranasan ko din na kwento nila na totoo nga. Pero one time naranasan ko na kasi dinabugan ako dati ng isang buong box na karton. Tapos hinampas yung uh, roll up sa loob. Wala namang tao, inilawan ko. Tapos pinareview ko sa C C T V yun. So ang nangyari, ang nakita doon, yung usok na tumatalon-talon na parang naglalaro.
So dalawang beses ako pinag, uh, ano, uh, pinasalihan dito. Pero hindi ko lang pinansin, hindi ko lang binigyan ng uh, ibig sabihin kasi natatakot din ako eh. So yung mga time na nangyari na yun, takot din ako. Thank you, thank you very much sa mga panonood ng video nyo sa akin at uh, sa pag-share ng video, pag-comment, pag-react. So maraming thank you talaga. So itong video na to, hindi ko kasi pwedeng uh, habain kasi uh, madilim naman talaga. Ayan o, oh. Nakikita nyo naman yung ebidensya, di ba? Oh. So yan ang hallway na yan. Papasok talaga yan dun sa duty ko. Ito naman yung galing sa highway. Sa highway. Diba? So kaya nga sabi ko, nakakatakot talaga. Sobrang nakakatakot. Papasok ko pa lang dyan, walang ilaw, papasok sa loob. Kahit ako natatakot din. Siyempre, ah, dito din kasi ako nagtatrabaho. Dito ako naka-duty bilang isang uh, gwardiya, di ba? Kaya, uh, patay, patay malisya na lang ako, didma-didma na lang na parang walang napansin, pero natatakot din. <laughs> Isa rin pala sa mga <laughs> natatakot. No, ito yung uh, na, napakaraming kwento. Uh, maraming naranasan, maraming uh, nangyari at uh, yung mga nanggagaya ng mukha. Hindi ko alam kung bakit, no? Pero ang babait naman. So dito na lang yung videos natin. At uh, thank you, thank you very much at uh, masayang araw. God bless sa inyong lahat. Siyempre, masaya rin ako sa pagko-content nyo, sa paggagawa nyo ng mga vlog na yan. So, maraming salamat talaga. So, for today's video, so dun sa mga subscriber natin dyan na mag-subscribe sa akin. So, maraming thank you talaga. Thank you. Good luck sa inyo lahat. Merry Christmas nga pala. Advance Merry Christmas.